Alam mo naman na ang mga tao ni Bert, pinakalat kami para mahanap yung pamilya ni Duga. So kailangan natin maunahan. Hindi pa mainit yung
Ano ba ibig sabihin pag mainit?
Hello mga idol. Magandang araw sa ating lahat. So sa ngayon, nandito kami patuloy sa paghahanap sa pamilya ni Duga. Umiwas muna kami doon. Kailangan naming pagplanuhan kung kailangan namin makuha yung pamilya ni Duga. Kaysa maunahan kami ni Bert. Kasi nakita namin yung upload ni Bert at saka yung nag-info sa amin din, yung tauhan ko dati na nagbago na. So sabi niya, tol, kailangan yung mapuntahan ng pamilya ni Duga bago yung mga tauhan ni Bert. So nandito kami kung saang lokasyon yung pamilya ni Duga na nandito. So samahan nyo kami dito mga idol at sana maabutan natin yung pamilya ni Duga dito. At siya nga pala mga idol, no, maraming salamat nga pala doon sa sumusuporta sa channel natin mga idol. Sa bago pa lang sa channel ko, maraming salamat sa inyong lahat mga idol. Paki-like na lang po doon sa mga video natin. Share at saka comment kayo doon mga idol. At yung ads natin mga idol, tiyagaan nyo lang. Doon tayo sa sahod. So maraming salamat talaga mga idol, no? Sa walang sawang pagsuporta talaga. So dama ko yun sa puso ko yung pag-support po. So maraming salamat talaga mga idol. At saka shout out nga pala doon kay Ma'am Maria, idol, shout out sa iyo. Ma'am Marife, idol, shout out sa iyo. Saka si Sara Matunino, idol, shout out sa iyo. At saka si Ma'am Vargas, idol, shout out sa iyo. Ma'am Maricel, Marites, Ma'am Marilyn, idol, shout out sa iyo. At maraming salamat. At ingat kayong lahat palagi. At saka shout out nga pala doon sa mga OFW natin sa buong mundo. Mga idol, maraming salamat sa support po. Tama ko yung sa puso ko. At shout out nga pala doon kay Ma'am Suso, idol, shout out sa iyo at sa lahat ng mga kasama mo dyan. At saka si Ma'am C, idol, shout out sa iyo. At sa Tirador Idol, shout out sa iyo. At sa lahat ng hindi ko pa nabanggit, siya nga pala, naalala ko na. Si Ma'am Lovely Heart Idol, shout out sa iyo. At saka si Basilisa Tomioka Idol, shout out sa iyo. At maraming salamat sa inyong lahat mga idol, no? Sa support sa channel natin. So ngayon, samahan nyo kami dito at sana maabutan natin yung pamilya ni Duga. At tungkol naman doon kay Junji mga idol, sana matapos kami dito bago namin mapuntahan doon si Junji. Kasi alam kong critical din siya at critical din yung pamilya ni Duga. At kawawa naman. Alam kong maraming nagmi-message sa amin. Maraming nagmi-message talaga. So parang nalilito kami kung saan yung unahin namin. Sa sitwasyon namin na ganito, so kailangan lang tayong lumaban. More positive mga idol. Yun lang talaga. Hanggat maresolba yung lahat. So samahan nyo kami dito mga idol at sana maabutan natin yung pamilya ni Duga. So salamat, ulit ko lang, maraming salamat sa support. Si Tisoy, nandoon si Tisoy. Dalawa kami dito. At siya nga pala mga idol, no? Yung idol pala natin, yung idol natin si SG, alam ko rin lumalaban pa rin sila, no? Para ma-resolve yung problema doon. At SG team, at saka si SG, idol, shout out sa iyo. At saka si yung Team Pogi mga idol, Kuya Buds idol, at sa lahat ng kasama mo dyan, shout out sa inyo lahat. At alam kong iba't ibang hinaharap natin ngayon. Yung iba nating mga kasama nalagay sa alanganin, pero kailangan natin lumaban para nandito na kasi ito eh. So kailangan lang natin ma-resolve ito lahat. So samahan nyo kami dito mga idol. Maraming salamat sa inyong lahat. Soy! Kasi yung nagbigay sa amin ng info dito at dito sa lokasyon na to. At sana maabutan namin dito mga idol.
Ay, bangag. Tol. Yung sila, ano mo ba? Yung kinausap mo kanina.
Sino?
Yung nagbibigay sa'yo ng info ba? Nandito yung lokasyon ni ano.
May tabi daw yun na may isa na kinuha na ng bunga. Tsaka may kalsada daw sa
Kailangan natin masiguro dito. Alam mo naman na ang mga tao ni Bert pinakalat namin para mahanap yung pamilya ni Duga. So kailangan natin maunahan. Hindi pa man mainit yung
Ano ba ibig sabihin pag mainit na?
pag mainit,
Lapit na tayo.
hindi malapit tayo. Kundi malapit tayo sa kalaban natin.
So wala pa bang kalaban?
Ngayon, hindi pa mainit. So hindi pa natin, at wala rin ako pakiramdam na may kalaban dito. Ang gusto ko lang,
Sana hindi pa nakuha nila yung agimat. Kaya kung sabihin dyan kung may tao dyan sa paligid ng ito. Wala na. Wala yung agimat. Ito na lang pa rin.
sige, tandaan natin.
Daming pagkain dito.
Hmm?
Daming pagkain.
Pagkain? Busog ka naman siguro sa tubig.
Na. Pwede na. May pagkain na yun. Saging ba? Hinog na.
Alam mo ba, pag nagugutom ka,
Ano saging na to? Bandon. Oh,
gutom yung idol natin. Wala ka na bang balon dyan?
wala.
Ubos mo yung balon mo.
Ubos na. Sa hapon pa. Galing pa tayo. Galing pa tayo sa bundok. Ano? Patag nga ito pero sagingan naman.
Ito yun talaga. Kasi ito yung maisan na sinasabi.
Yun ba yun?
Hindi na malinaw pang ito. Ang bubuk.
Sana mabutan natin yung kabilang ni Duga dito, no?
Di ba nag-tent man yun?
May tent nga yun eh. Nakita ko doon sa video. May tent yun. Eh, dangog man. Ay, hindi tayo maproblema mga idol kasi malakas yung backup natin. Isoy oh.
Kaya pag-usapan natin yung siya. Si Ate Inday ba? Babuyan na pala siya.
Si Inday nga.
Meron na pala siyang babuyan.
Inday yung kasama mo? Kasi Inday yun mo. Murag laki po.
Laki.
Bugoy mo si Inday eh.
Ito. Iba yan mag ano. Meron siya nakasama. Kita ko sa upload niya.
Tol, tingnan mo tol. Baka hinog to tol.
Ano? Nabali naman yan.
Tingnan mo baka may ano ba yun sa Tagalog yung hinog?
Hinog.
Ha? Dili eh.
Tagalog, hilaw.
May Tagalog yung hinog, may Tagalog yan.
Tong. Wala, hilaw pa lang.
Di, ha?
Hilaw. Taas pa yun. Talon ka rito.
Ah, siyempre. Upa. Tol, tol, tol. Hinog tol. Oh. Ay, busog na ako sa tubig.
Tubig. Kaya ito, kahit na unggoy nito, kumakain.
Kasi ako, pag kumakain ako ng saging, kululo yung tiyan ko. Tol.
Isin ko lang.
Tol. Tingong kukok, tol.
Paganahin mo muna yung ano mo. Baka may kalaban sa paligid. Ingayin mo natin.
Hindi ko naman naramdaman na may ito. Ibon nga, pero may ibig sabihin yan.
Sarap kaya nito. Ito ba yung pagkain sa labas? Sa atin, wala namang, walang bayad, no?
Gutom talaga si Tisoy mga idol, no? Pero ako, di ako kumakain muna ng saging kasi busog na ako sa tubig.
Taba. Taba.
Ano ibig sabihin na to? Parang, ano to? PC?
Hmm?
PC ba to? Bakal, alam rin.
Hmm?
Okay, matali tayo dyan. Oh.
Oh.
Puso.
Ano ka na?
Mahulog yung puso. Mahulog yung puso ko sa'yo. Hindi puso ng saging, kundi puso ng damdamin.
Tol, wag ka nang gumamit ng puso, tol.
Ano? Baril.
Pamimbro ka na lang sa akin. Puno ng saging na lang tayo.
Puno ng saging. Patay tayo dyan.
Alam mo, tol, sa puno ng saging, hindi aangal yung puno ng saging.
Wala pang bayad. Oh, ano ba yun? <laughs> Hindi angal.
Alam mo naman tayo. Kung sa manok pa, rasa ba?
Tawan ko ba ng sandok? Oh, ang dami.
Hmm?
Tulog na yata.
Gutom talaga si Tisoy, mga idol.
Lumakaan sa tiyan niya.
At pinaalala ko sa kanya, mga idol ba?
Ano?
Pahinga muna tayo. Pinaalala ko kay Tisoy, mga idol,
Hapon tayo palakad-lakad tuloy.
na
Last ko na to kanina to.
may meaning kasi yung ginawa niya eh, puso eh.
Puso. Puso ng damdamin.
Gusto na talaga siya ng magano. Pero hindi ko lang masabi eh.
Puso ng damdamin. Ano ba yun?
Hindi ko masabi yung ano ba yung gusto mo. Pero pahiwatig mo yung puso. Hindi ko alam. Baka may napupusuan ka na talaga.
Oh.
Sabi ko sa'yo, dito na lang tayo sa puno ng saging kasi marami dito.
Tayo iwanan.
Pipili ka lang. Gusto mo yung malaki? Gusto mo yung maliit?
Merong maliit. Gusto mo ng malaki, may maliit.
May maliit ang puno ng saging, may malaki. Puso. Kaya mo naman si... Ano ba yun? Ha?
May naghatid naman. May sakay yun. Oh, may sakay na.
Hindi ko rabasa na itong area to. Hindi ko rin alam to kung...
Ay, at saka matatapos kaya yun.
Hmm?
Ayun.
Hindi naman siguro eh.
Punta natin dito.
Hindi naman siguro marunong magmotor yung asawa ni Duga.
Dili. Meron dinadala pa.
Ha?
Meron dinadala. Meron dinadala pa.
Parang naramdaman ko, tol. Malapit na tayo sa
Hinahigaan ko.
yung target natin. Kasi naramdaman ko eh. O, tol. Tol. Sumi, kalapati. Patay, kalapati.
Bakit mo maraming dapat?
Naramdaman ko kasi. Malapit na tayo sa target natin. Umiinit kasi yung kwintas eh. Pero hindi naman ibig sabihin to kalaban to. Ito ba yung ibig sabihin? Ito siguro ang ibig sabihin na malapit na tayo sa ating yung target natin.
Ayan do.
Sa to, kurwakwak.
Mga ibon.
Saan ni napita? Idagan mo maning mo ba eh.
Tuloy pa tayo doon sa
Baka lumagpas na tayo ba?
Yan daw.
Pero sa pakiramdam ko, malapit tayo sa target natin. Buminito, pero hindi ibig sabihin na kalaban yung